Magandang buhay sa inyo mga puge. So yan, ay, ngayong araw nga ho pala ay araw ng Sabado, tayo pupunta ng Matabungkay. Yan na tayo maglulublob ho ng kaunti. Yan, kung makita nyo medyo kulimlim ho din sa aming barangay. So yan, ah. Gamit uli natin si Bade one one five. Yan, samahan nyo ako maglakbay papuntang Matabungkay Beach. Let's go! Yan, ngayon nandito ho tayo sa may puting kahoy na ho. Yan, kami ho ay Killer Road. Ay paalala ko sa lahat ng mga rider, kung hindi nyo rin kabisadong daan ng ito, ay dahan-dahan hulaan kayo. At ito ay marami na aksidente. Yan. Ako ngayon nga pala ay papunta na ulit ng Matabungkay Beach. Ayan na, shout out to sa lahat ng aking madadaanan ho din eh. Yan, kung makikita nyo man ay talaga ho rin kurbahan, kurbahan na. Ang panahon ngayon ho din ay medyo makulimlim. Ayan, ay kung makikita nyo ho din ay yan sa amin ng barangay, din sa Batangas, yan na, areho, ang isa sa tanawin ho din ay. Aray bundok, aray din sa may puting kahoy. Kasa, ang akin nung pinsan ay akin nung kasama din ay, yan, si shout out to sa aking pinsan maganda, aray, si Jonah. Yan, kung makikita nyo ho naman, ay hindi ho, basta Batangas ay magaganda, ay kita nyo ho naman aray. Pakikita ko sa inyo ang sampol ng mga sasakyan na na-aksidente ho din eh. Ng mga naiiwan yung kanilang mga carrier. Yan, kung makita nyo ho ba marang magalit pagkatutulay, ay mga hindi ho naman kabisado ho ang daan. Yan. Pareho sampulo dito, yan. Pag may mga na-aksidente matutulin sa sasakyan, yan ang nangyayari. Ayan, at ngayon nga ho pala ay nandito na tayo sa mga Matabungkay Beach. Yan, at ngayon ay papasok na ho tayo. Ayan, at kung makikita nyo naman, aray na ho, kargo ho ng Matabungkay. Ang welcome to Matabungkay Beach. Yan. Punta na ho tayo ngayon eh, sa dagat ha. Bahala na ho kayo humusga. Aray ho, isa ho sa dinarayo ho din sa Batangas. Aray ho kasing Matabungkay Beach, eh, isa ho din ho rin sa tourist spot ho din eh, sa Batangas. Yan. Naman, ah. Yan, may mga pagkapin ho din eh. Ah, mga nakabilad ha. Okay mga idol, mga pugi. So yan, pagkalipas nga ng ating ilang minuto, ilang oras na ating biyahe, yan, nandito na tayo ngayon sa Matabungkay Beach, dito sa bayan ng Nandiyan. Kaya pakita ko sa inyo lahat ng mga meron dito sa Matabungkay Beach. Yan, nandito nga ho pala tayo mga pugay, mga idol din ho sa Matabungkay Beach. Yan, kung makita nyo ho naman, white sand ho din eh. Yan.
Ito ay isa sa dinarayo din ay sa bayan ho ng Batangas at isa ho din rin sa tourist spot. O yan, kung kayo may mga bata, o yan, meron ho tayong mga turista. Yan, ito ang Matabungkay Beach Resort. Yan, matatagpuan nyo po ito dito sa bayan ho ng Lian, Batangas. Yan, makita nyo naman medyo nagkakarami na ng tao. Yan, ito ang isa sa mga pedal boat na sinasakyan. Tapos ito ang ating mga balsa. Yan, at igagala ho ko kayong lahat. Yan, meron ho tayo dito mga cottage. Yan, na pwede nyong rentahan. Yan, meron ho din tayo mga salbabida. Yan, shout out po sa lahat ng nandito eh, sa mga uh, makakilala ho sa atin dito. Yan, shout out ho. Yan, din ho, yan, may tinda rin din mga ice cream. Yan, sa mga mahilig ho dyan sa sorbetes. At ang salbabida, yan, nandito ating mga salbabida. Yan, kung makikita nyo naman dito sa may bandang gitna natin, yan, ito, ito ang tatawag nating banana boat. Yan, kung makita nyo naman, talaga ho namang napakadami ng dumarayo ho din at nagtatangkilik at binabalik-balikan.
And ito ang ating banana boat. Na natabi naman ang dragon.